Ga, ga kabulo pag breastfeed, gilutas na kinana lutas kinana may manghod. So nahitabo, nagkadako sila, nagpangita sila totoy. Ah, mo na. Eh, mo nang kitag cleavage, ah, bro kitag pagkaon. Oh. Ehem. Reels na sad ta, mga ka-alright. So ang atong reel karon medyo S P G. Ah, karang bahin og kuan kanang bitawng tip ba, mohatag og tip kung sa mga babae unsa pagka unsa niyo pag-determine kung kanang inyong crush or kanang inyong partner karon ganahan ba na sila og flat og dili flat. Oh, so medyo S P G siya gamay. So para na sa mga kuan na mga eighteen years old and above. <laughs> So para ma-determine ninyo, so una ta sa di dili ganahag flat. So sila kanang mga ganahag kanang cleavage, ah, una mga basta makabantay mo, makita ng cleavage mo ganahan na mata na. Ah, basta kita cleavage ta pod. Ah, kana oh na siya yung mga di na ganahag flat, of course. So kana sila mo na yung mga sayo gilutas sa breastfeeding. Oh. So ang usually kana sila mga sayo gilutas mo na kanang naigsuon bitaw nga uh, one year old ang gap nila or two years old, uh, two years ana ang gap nila kay mo man ang mga sayo na lutas, di ba ga tutoy pa man na sila na nabuntis silang mama man. So karon gilutas sila daga, ga, ga kabulo pag breastfeed, gilutas na kinana lutas kinana may manghod. So nahitabo, nagkadako sila, nagpangita sila totoy. Ah, mo na eh mo nang kitag cleavage, ah, bro kitag pagkaon. Oh, mo na. Eh, kitag cleavage. Ah, kitag cleavage. Cleavage ka dito. Ada anak nagnaong. So mo na siya. Karon <clears throat> katong mga ganahag flat. So mo na sila mga opposite atong kanang nalutas ay wa na wa na nalu ah kana kanang sayo nalutas. So sila mo na sila mga nalutas, totally nalutas gyud. Imagine six years ga breastfeed. Ah, lutas kayo mo nang six years ka mag-breastfeed mo nang pulan ka sa kukumilon, di ba? Kita ka kukumilon, ah, di na ko. <laughs> Di na ko kukumilon. Ah, di na ko, di ba? Eh, siyempre, gilu pulan na ka ba? Da? Siyempre ka na mga six years ka mag-breastfeed. Agtutoy sa mama na yat-yat na kada murag lu- luod na magta luod na tanawon, ah, luod na giluod na siya, ah, di na siya ganahan. Mo nang okay ra siya flat. So mo na kay giluod na siya tan-aw ba. Di na siya ganahan kanang mga kanang cleavage cleavage, makita siya cleavage, ah, makurat na siya. Og kanang ganahag flat katong wa kay og tutoy. Oh, wa kay og tutoy. Pabutan na mo kailangan og tutoy. Kuhaan ka ni jag bibiron. Oh, mo na. <laughs> Ate, bibiron kuno og tutoy mo nag mga wa gipang breastfeed. Mm. So ganahan na sila mga flat. Karon, ah, uh, unsa man ujon mo sa akong giingon? <laughs> Peace out.
Alright, shout out.